Gago, nalahian ni kay Soto.
Gago, kasi pagod na silang marinig yung iyak ko. Tangin eh, pagod na rin ako.
Kumanta na si ano.
Hindi nga nagising sa kanila kanina eh.
Dali! Dali, kumanta ka. Dali na, you raise me up.
Ano
Eh, wala naman sila, hindi naman nila kailangan ng mga inumin. Ay, hindi, wala naman ako.
Ayos na ako. Ano, Lola Diyos. Oh, ayos na ako, ayos.
Lalabas ng
Kasi tignan mo kung gaano karami kami. <laughs> Ganito din kami nung unang araw nagbantay eh. Kami din nag ano. Sige, sige. Sabi lang. Kung ano makailangan.
Tago mo yung baril mo.
Babati eh na... Oh!
Eh, nasaan na yung sibil? Hoy.
Mga kaibigan.
Kayo.
Walang kikilos ng masama.
Ay!
Ah, wala bang kikilos sa masama? Itaas ang kamay!
Teka lang, teka lang. Bakit nagpaputok kayo?
Oy!
Ako, teka lang.
Teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang, huwag kayo magpapaputok. Walang magpapaputok.
Oy!
Walang magpapaputok. Bakit kayo nagpapaputok? Tang.
Buenos dias.
Sandali, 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 sandali. Ang pinakabago. Mayroong nagpadala sa akin ng liham ng nangangalang Mads Mangangaso, kung kilala nyo. At hinahanap siya ng mga itim na pantera.
Kilala ko talaga yon.
Sa kadahilan ng di ko rin alam.
Pantera. Pantera? Iba yun sa lobo.
Iba yung sa lobo. Kaya ako nandito dahil gusto ko sanang iparating sa mga taong yan.
Ah.
Naghahanap kay Mads Mangangaso na bakit ang pobreng matador ang kanilang gustong itumba.
Mhm.
Kaibigan ko talaga yung si Matt. Hinahanap pala siya.
Bali-balita dyan sa bayan na may bumabang 8 kalalakihan na nakasuot ng mga pantera. At hinahanap ang pobreng matador.
Mhm.
<laughs> Kaya ako nandito dahil gusto ko rin sanang alamin ang kaso ng mga itim na lobo na nakarating din sa amin.
Mhm.
Sa ngayon, Ginoo, eh, hindi pa namin nakikita ang itim na lobo. Hindi pa sila nagagawa dito.
Ako, matagal na ako rin eh.
Ako kakadating ko lang po sa bayan kaya wala rin po akong alam eh.
Maraming salamat kung gano'n.
Pero kung sakaling makita ko, Commander Tiktik, eh, pagbibigay ka alam ko sa'yo pag nakita tayo sa daan. Huwag kang mag-alala.
Maraming salamat. Nga pala, kinagagala kita makilala.
Ako pala si Romulo.
Eh baka pagdating ng hatol dyan sa mga itim na lobo, eh baka ikaw pa ang galawin ng mga yan. At hindi na matuloy.
<clears throat> Hindi kailangan ng armas, hindi kailangan magsayang ng bala, hindi kailangan mag-aksaya ng dugo. Kailangan ko lamang ay aking panulat at papel.
Maraming salamat, ganon. Ako nga pala, si Commander Tiktik, ang isa sa ulo ng mga talipandas na naghahanap at nanunugis sa mga taong yan.
Tama.
Maraming salamat sa inyo, kaibigan.
Tama. Maraming salamat din sa inyong
Mag-ingat ka,
Maraming salamat po.
serbisyo.
kaibigan.
Ingat po.